M J,
Gawa kami ng
hindi ako kasali dyan.
Yema.
yema.
Hindi ako kasali dyan.
Ah, kamula yung tiga, batula. Luya.
Tam, pag, pag, panabima.
Itot. Ay, sorry. Pwes kabati. Bungol man ito sa Whitey. Pinangmukbang naman si.
Kaamigas.
Lagyan ng malamantika, oh.
M J,
Para maano, madulas. Oh, sa ganda, oh. Yema. Amo niya kadagko, oh, na do.
Mo ah, na, kinot-kinot man damo-damo to gatas oh.
Eh, dagko-dagko. Butla-butla. Hmm. Pagpalupot.
Kung hindi sa mag mabutla kami ano sa
Pala, ay, sobrahan ka na. Yema.
askad lang guys sa tutunlan.
Hindi may bawal pa yung brown sa kwarto. Amo niya pagkaon.
hindi ako kasali dyan.
Tag piso mabakal ka mo.
Pero kung isasali mo na ako, pwede rin.
Dami guys, oh. Yema, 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 yema.
Nami ka mag-ubra cake ka mo na butang mo yema sa babaw.
Yema cake. Ano ito guys? Condensed milk lang siya guys. Tapos we, ano mo sa, sa butter. Dagdag ko gidya amiga ang imo nga. Grabe gidya amiga ang iya nga ano nga.
Ako na iya.
Tapos dito siya sa ano, lagyan ng asukal.
Ako na siya.
Ah, dagdag ko iya.
May damay.
Hmm, may aso.
Hindi ako kasali dyan.
Ito lang sa akin yung maliit-liit ya kay mabutla.
Hindi ako kasali dyan.
Mm.
Hindi ako kasali dyan.
Hindi ka na sini ngayon kabili piso ya. Puro-puro pa naman milk. Puro siya ano, condensed milk. Tapos may egg yolk, no?
M J,
Mm-mm. Butter.
May egg yolk sana ano.
Oh guys, oh, may sisi din kami guys.
Ay abaw, sisi. Mm. Ito siya.
May ano din kami dun guys, may ano gani na.
Baka sabihin mo, isa pa.
May malunggay. May malunggay kami doon mga amiga. O mag-gloves kami.
Baka sabihin mo, isa pa nga.
Sarap nito. Na, iligid-ligid lang sa asukal. Puro na condensed milk. Nilagyan butter, tapos i-melt. Ano na? Ipapuntohon? Ano sa inyo ang papunto? Ipapunto-punto sa ano?
Papuntuhin.
Sa maliit na apoy.
Kung,
Yan. Tapos, para pag tapos kain.
kung hindi maano, kung hindi isa pa nga, ano?
O, di ba? Pwede din ng pahaba-haba. Diyos ko, ngayon ganito lang siya dapat kalaki, oh, para hindi masyado ano, di ba? Para hindi masyado, gusto mo maliit. Gusto mo malaki.
Bakit ngayon lang din naman ito nakakain ka ng
Tambak yung condense namin dito mga amigas. Kadamo kami subong condense mga amigas, ah.
Lalo na ano,
Hanggang next year pa yon. Kaso mahilig kami sa ano, matamis.
lalo na pag ano, hindi may hindi kami sa personal na.
Mahilig kami sa matamis dito.
Lalo na pag kumakain.
Hmm.
Madam, huwag ka naman kain ng itlog. Busog ka na siguro.
Nag, may pagkaon guro sila nagaling sa kuwan kuya.
Oo, mga bata, may sobra nga.
Pakita naman itong patcher iya ka na.
Ganyan ba? Ha?
Ila itong kadto.
Yema. Yema. May bilog.
Pero hindi sa maano yung yema. Kay may, ay, may kwan sabi mo.
May bilog.
May butter.
Pag may ganito ka nga yema, oh, mga liit-liit ang ano mo. Sus, dami na to. Pag may tiyanggi ako, magawa ako nito.
Oo, kag
<laughs> Lagyan mo konti harina. Ito puro to, wala to halo na harina.
tig ay meron.
Pero pag ibinta mo, dapat siguro may konting harina. Konti lang kasi matigas.
Tigas.
Iba talaga pag puro ano. Nilalaki niya para mabilis matapos, oh. Tingnan yung gawa niya, <laughs> amigas. Diyos ko, kalaki-laki. Isang piraso.
Hindi. Akon man na iya. Ang akong pili.
Diyos ko.
Basi ka naman kibot ko ay na na akong dako-dagko bla.
Diyos ko, ang laki-laki. Eh, gagmay lang niya ako magkaon. Hmm. May malaki, may maliit. Ito ko yung mga maliit.
Ay, mapagwapa.
Ay, ba't
Mapagwapa ako guys. Kay may bago ma ako nga pangbutang sa guya.
pag, pag bumibili ka ng ano, yema, ang liit-liit pa nga eh. O, di ba? Pwedeng ganito. Pwedeng ganito.
May ginawa naman kami guys na ano sayang orange balat. Nilaga namin.
Dapat din hanggang ganyan din eh, ano, eh, short video.
Ilaga namin yung balat ng ano orange and then
Dapat dito, ah, kaso, yung gaya sana sa ano, mga pampaputi ng ano.
wala na sila dapat yan.
Tapos dapat, dapat yung content mo.
Guys. Ano guys? Manami siya ko na guys.
Gawa ako ng ano.
Maganda siya sa mukha.
Yung ginawa ko nga pampaputi ng ngipin. No, dapat pala yun, no? Pag nagawa, pag nagawa ulit ako yan, no?
Try nyo guys. Ano,
Effective.
balat ng orange, ilaga mo ng thirty minutes.
Na double, ano na, double knowledge.
And then, po, lagyan mo ng cornstarch ng isang kutsara at saka kadi water.
Tinapon ko pa yung mga ano, pwede yan, ang mga cali water. Tatlong bote. Expire. Kahit expire, pwede.
Mm-mm. Gawa kayo guys pag marami kayong pareha sa mukha ko.
Anong sa mukha mo?
Pimples.
Ay, pempel.
In love.
Pempel.
In love ang person guys. Tingnan nyo guys. Kukunin ko guys.
Ito na yung kinalabasan ng orange at saka ano guys, oh. Pangpaganda.
Parang moisturizer siya para sa pimples.
Pangpakinis daw ng balat, guys.
Igawa natin yan ng, <laughs> ng ibang video. Nag-ano ka dito sa pastillas natin.
Oh, guwapa ako bala, no?
Yema pala ito guys. Yema.
Try ko bala kay nanay nga ano.
Yema pala ito mga amigas.
Dahil lang bala, matisting.
Wala yun, may pastilya.
Gago.
Dapat din may sariling ano yan.
Ano?
Pasensya na kayo mga amiga. Nagkasalo-salo ng aming mga video. Di ba dapat sariling video yon?
Amiga, pwede yan ilagay sa mukha.
Kasi pampabeauty yun ba tinalo mo dito sa yema? Ay, Diyos ka. O, kita nyo yan mga amigas. Yung pampa-moisturizer sa mukha, nakapunta na sa, ye, sa ano, yema ba to? Sarap kayo to. Kahit maliit lang. Lagyan namin. Um. Hmm. Sarap. Laki-laki kasi ng mga paggawa niya. Oh.
Siya.
Sulit to mga amigas kasi puro, puro ano siya, puro
Si Ryan is nandun.
condensed milk.
Si Ryan is nandun. Ano saan?
Purong condensed milk ang nilagay. O, di ba? Yema, yema, yema. Mm, yema. Yema. Ang sarap ng yema.
Huwag daw kayong mag-toothbrush bagong kain.
Sarap.
Kaya makakasira daw sa iyong ngipin.
Mas gusto ko ya yung ano lang sana, yung mga paliit-liit, yung ginawa ng kapatid ko. Ang lalaki. Oh, pwede pa mati sa dalawa. Oh. Di ba? Sarap minsan pag ano.
Pangit daw.
Pag, mm.
Pangit daw mag-toothbrush bagong kain.
Oh, di ba? Ang laki. Mm. Kaya ano,
Kasi, kibutong ko bilang ha. May number ko may tawo. Wala na may sabat. Pagbukas ko may kartahan.
pwede rin siya bilog.
Ang siya.
Oh, di ba? Ang laki ng gawa.
Tawo gali.
Mm, pwede dalawa.
Nangga mo mga lotion din ni Tarayo. No, butang na din sa akong kalawasan.
Ayan. Mm. Sarap.
Where's my...
Kasi oh, kita nyo, ang lalaki. Nati ko. Oh, kita nyo, ang laki. Masarap ang yema. Sample. To. Hmm. Sarap. Yung isa nagpapaganda, kita nyo dyan. Kita ka ni Lolo.
May gumagawa ng yema, may nagpapaganda, yung isa nagpapaganda din doon ng ano. O, di ba?
Lintik.
Double ano kayo, double views. Kasi
Double views.
double views ang ibigay nyo sa akin.
May sa kabila, ah, may sa unahan, may sa likuran.
Kasi doon sa kabila may nagpapaganda. Tapos ako dito, gumagawa ng yema.
Puta ko, tililig ako mga maskulon, katakit din dyan.
Na.
Sakit niya.
Kasi nabalda sila ng hakot. Mm.
Balda yung mga person. Hindi matagtong yan dyan.
Mm, sarap.
Gakuluan ng ugat to. Mm. Hindi ako sabi ko magmay sa kamot niya.
Yema is real. O, di ba? Bili kayo, guys.
Tingnan nyo guys, yung mga pangpaganda namin at saka pagkain.
Mm.
Homemade.
Kita nyo yan. Dami, oh.
<laughs> Homemade.
Yema. Ano lang to, mga amigas? Condensed milk, butter, at saka egg yolk. Yun lang. Tapos papuntuhon, papunto, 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 babush, mga amigas. Babush. Babush na. Na.